Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Uh, maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Nanay Candida na halos pabulong na. Kakaiba ang aking kutob sa lahat ng ito, Luis. Butchok, Buno. Batay sa kanilang kwento, marami akong nakitang butas. Manmanan ninyo ang bawat kilos ng lahat ng mga ito. Gagawa lamang ako ng paraan para makapagmatyag sa mga ito ng palihim. Wala akong masyadong nakikitang mga kababaihan at mga bata sa lugar na ito na mas lalong ikinakalakas ng hinala ko. Matapos lamang iyon, naghanda na mga ito sa kanilang mga gagamitin mamayang hapon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mariin nang nakikiramdam si Nanay Candida sa lahat ng mga kilos ng mga taong nandoon at sa buong paligid. Napansin din ng mga ito na nawala na doon ang mag-asawang humingi sa kanila ng tulong. Doon naman sa patag, nagtataka sina Lucas at Gabriel nang lumipas ang ilang mga oras na hindi pa nakabalik sina Rosa at ang kambal. Kaya inutusan ang kanyang anak na si Gabriel na tingnan ang unahang bahagi ng ilog. Mabilis naman na tumalima itong si Gabriel, ngunit nang tingnan nito ang unahan, nagtataka ito ng sobra dahil nawala na doon sa unahan ang tatlo. Napakatahimik din kasi doon, kaya nagpasya itong si Gabriel na sundan ang tatlo at subukan na hagilapin ang mga ito doon sa unahan. Samantalang sa kanilang kinaroroonan, agad na nakadama ng kakaibang presensya itong si Lucas habang nagpapahinga ito doon sa isa pang kubo.
Kaya napabangon ito at dahan-dahan na sumilip sa labas. Nagtataka itong si Lucas kung bakit biglang nakakaramdam siya ng kakaibang mga presensya. Bukod kasi sa resort ang kanilang kinaroroonan, katirikan pa kasi ng araw sa mga pagkakataon na iyon. Ang hindi alam nila ni Lucas at Gabriel, simula nang umalis ang grupo nila ni Nanay Candida at nagpunta sina Rosa doon sa unahan, mayroon ng mga nilalang ang lihim na nagmanman sa kanilang bawat ikinikilos. Kabilang din ang grupong ito sa tinatawag na Talim sa Gabi. Ang grupo na nagplano para sa kapahamakan nila ni Nanay Candida at sa buo nitong pamilya para makuha ang tatlong mga bata na sina Buno, Abu at Akiko. Anim na mga kalalakihan ang lihim na umibis doon sa mga kakahuyan na malapit doon sa pinagtayuan ng dalawang mga kubo. Armado ang mga ito ng mga matatalas na mga armas. Samantalang ang lima nitong mga kasamahan palihim na sinusundan itong si Gabriel na nagpunta doon sa unahan. Doon sa sentro ng resort, may mga nagbabantay na doon para wala nang magpupunta o umaligid man lamang sa bandang kinaroroonan ng mga kubo nila ni Nanay Candida. Ang may-ari kasi ng resort napilitan ang mga ito na makipagsabuatan sa grupo ng Talim sa Dilim dahil na rin sa takot na baka sila ang balikan at patayin. Kaya tumulong ang mga ito para mapahamak ang pamilya ni Nanay Candida. Habang mabilis na naglalakad itong si Gabriel, biglang nakakaramdam na din ito ng mga presensya na labis niyang ikinagulat. Napatigil itong si Gabriel ng ilang mga sandali at nagpalingon-lingon. Ngunit nang wala naman itong nakitang anumang mga kahina-hinalang mga tao, agad na muli itong naglalakad papunta doon sa malawak na ilog. Agad na nilibot nitong si Gabriel ang buong paligid hanggang sa mapadako ito doon sa gilid ng mga kakahuyan. At sa mga oras na ito, muling naramdaman niya ang mga presensya ng mga nilalang at sa pakiwari nitong si Gabriel, malapit ang mga ito sa kanya. Kaya agad na humanda na itong si Gabriel. Masama talaga ang kanyang kutob tungkol sa kanyang mga presensyang nararamdaman. Nagtataka ito ng sobra kung bakit may mga ganitong mga presensya ang umaligid samantalang nang dumating ang mga ito dito sa isla ng Figo, matiwasay naman ang kanilang mga nararamdaman. Nagpalingon-lingon itong si Gabriel sa buong paligid at hinahagilap kung saan nanggagaling ang kanyang mga nararamdaman. Iniwan niya ang kanyang baril doon sa kubo, kaya ang magagamit niyang armas ngayon ang daladala niyang punyal na gawa sa tanso.
Mula nang bata pa lamang itong si Gabriel, lagi na niyang dala ang punyal na ito na bigay pa nitong si Nanay Candida at nagagamit na ito sa mga bakbakan kontra ang mga kampo ng kadiliman. Nag-usal at nagkarga na din itong si Gabriel ng mga dasal at mga usal na orasyon. Ilang sandali lamang, mas nakakaramdam pa ng panganib itong si Gabriel nang hindi niya mawari kung bakit hanggang sa biglang may nakita itong dalawang mga katao na mabilis na tumakbo galing sa kaloob-looban ng kakahuyan at papunta ang mga ito sa kanya. Nakasuot ang mga ito ng mga maitim na damit at mayroong mga maskara na kulay puti na mayroong mukha ng iba't ibang uri ng hayop. Akmang kikilos na sana itong si Gabriel para humanda. Sa tingin niya kasi, sa bilis ng mga nilalang, ilang mga segundo lamang agad nang makakalapit na ang mga ito sa kanyang kinatatayuan. Ngunit mas nagimbal ang isipan nitong si Gabriel nang hindi niya kayang maihakbang ang kanyang mga paa. Napagtanto niyang may tumamang usal na pamako sa kanya at natitiyak niyang hindi galing ang mga usal doon sa dalawang papaatake sa kanya. Kaya nakakasigurado itong si Gabriel na galing ang mga gumagawa ng mga usal sa kanyang likuran. Kaya nanganganib ngayon ang kanyang kalagayan. Kailangan niyang makagawa agad ng paraan. Mabilis na nag-usal ng mga pangwasak na orasyon itong si Gabriel at pagkatapos agad na ibinato ng mabilisan. Pagkatapos gumulong ito papalayo sa kanyang kinatatayuan nang mapagtantong nawasak na niya ang mga usal na pamako na tumama sa kanya. Inaasahan na niyang aatakihin siya ng mga ito galing sa kanyang likuran. At tama nga itong si Gabriel dahil sakto lamang na naibato niya ang usal, hinataw na siya ng mga matatalas na mga armas galing sa kanyang likuran. At kahit na nagawa niyang makagulong agad, tinamaan pa rin ng daplis itong si Gabriel sa kanyang likod. Napamura na ang pulis. Batid niya agad na hindi mga ordinaryo ang mga nilalang na umatake sa kanya. Agad niyang naramdaman ang pagkirot sa kanyang natamong sugat. Hindi naman ito kalaliman, ngunit kakaiba pa rin ang kirot niyang nararamdaman. Batid nitong si Gabriel na may mga nakapahid na mga lason sa mga patalima ng mga nilalang na ito. Mabilis na may kinuhang bote ng langis itong si Gabriel at mabilisan na kinapa ang kanyang sugat para malagyan ng langis at mapatigil ang pagkalat ng mga lason sa kanyang katawan.
Ngunit kakatapos pa lamang ng paglalagay nitong si Gabriel, mabilisan na siyang muling inatake ng mga kalabang nilalang. Napakabilis na agaran na nakakalapit ito sa binatilyong pulis. Mabilis naman ang tugon nitong si Gabriel. Dalawa ang nauna sa mga ito na agad na nakalapit sa kanya. Samantalang nakasunod naman sa likuran ng dalawa ang tatlo pa. Agad na iniwasan nitong si Gabriel ang unang pag-atake ng isa at sinangga naman ang pag-atake ng pangalawa. Mabilis na nahawakan nitong si Gabriel ang braso ng isa, sabay binuhat niya ito ng mabilisan at ibinagsak sa lupa. Napaigit na lamang ang nilalang dahil sa lakas ng ginawang pagbagsak ni Gabriel nito. Agad naman siyang dinaluhong ng mga kasamahan nito. Ngunit inaasahan na ito ni Gabriel. Agad niyang inabot ang isa at kinubawan ito galing sa likuran. Hinila niya ito sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagsaksak na tumama sa iba't ibang parte ng nilalang na nagiging sanhi para mapapasigaw ito at agaran na nangingisay nang bitiwan na ito ng pulis. Matapos na mapatay ni Gabriel ang isa, agad na sinalubong niya ang isa pa nang pagsipa ang kamay na may hawak na patalim. Nagiging dahilan iyon para tumalsik ang patalim sa ere na agara naman na inabot ng pagsipa ni Gabriel ng ubod ng bilis at lakas. Nang tamaan ito ng pulis, agad na sumagirit ang patalim at tumama ito sa ulo ng isa na agara nitong ikinabagsak sa lupa. Hindi kasi nito inaasahan ang gagawin na iyon nitong si Gabriel. Samantalang ang isa na nabitiwan ang patalim kanina, patalon na sinipa ito ni Gabriel gamit naman ang isang paa. Sapul ito sa dibdib na nagiging sanhi para tumalsik ang katawan nito paatras. Sa mga pagkakataon na iyon, mabilis na gumagawa ng usal itong si Gabriel. Isang orasyon na magbibigay ng panandalian na pagkaparalisa sa mga pananaw ng mga kalaban. Matatawag din itong isang ilusyon na umabot ng dalawang segundo. Sa loob ng dalawang segundo, inaakala ng mga nilalang na lumundag itong si Gabriel papunta doon sa kanilang likuran. Ngunit ang katotohanan, nandoon pa rin ito sa kanilang harapan habang nakahanda na ang dala nitong patalim. Iyon ang mabagsik na kakayahan nitong si Gabriel.
Na maging sina Botyok at Nonoy ay wala sa kakayahan na ito na kayang manipulahin ang mga mata at isipan ng mga nagtatangan ng mga kaalaman sa kadiliman sa loob ng dalawang mga segundo. Bago pa makabawi ng wisyo ang mga nilalang, sunod-sunod na ang ginagawang pag-atake ni Gabriel sa mga ito. Sa liig at dibdib ang tama ng mga pag-atake ni Gabriel na nagiging dahilan sa kamatayan agad ng dalawa doon sa mga nilalang. Gulat na gulat ang natitirang kalaban sa nangyayari sa kanila. Inaakala kasi ng mga ito na mahihina ang mga natitira doon sa kubo. Inaakala nilang madali lamang nilang mapatumba ang mga ito. Ngunit kabaliktaran ang mga nangyayari. Wala silang kaalam-alam na ang dalawang naiwan sa mga kubo ay ang mga kinatatakutan na mga vigilante sa lugar ng Basak, mga antingero na kinatatakutan ng mga aswang at ng mga taong mayroong tangan na mga karunungan sa mga aral sa kaliwa. Doon naman sa kinaroroonan ni Lucas, tuluyan nang lumabas itong si Lucas ng kubo nang masipat ang anim na mga nilalang na umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Batay sa kanyang nararamdaman kasi, batid niyang mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Nagtataka man itong si Lucas kung bakit biglang nagpakita ang mga ito sa kanila at nagpaparamdam kailangan niyang kumilos. Baka ang buhay nila ang pakay ng mga ito. Walang pakialam din itong si Lucas kung makikita man ng mga nilalang ang kanyang ginawang paglabas. Dala nitong si Lucas ang kanyang plumingko na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Walang kagatol-gatol na nagpunta itong si Lucas doon sa mga kakahuyan sa unahan kung saan doon niya nasisipat ang mga nilalang kanina. Agad na wika nitong si Lucas nang makalapit na ito doon sa mga kakahuyan. Lumabas na kayo at huwag na kayong magtago pa. Alam ko ng presensya ninyo. Anong kailangan ninyo sa amin? Sino ang nag-utos sa inyo? Ngunit lumipas pa ang ilang mga sandali, walang lumalabas na mga nilalang o sumagot man lamang. Kaya nainis na itong si Lucas. Agad na itong naglatag ng mga usal na nagpapainit sa katawan ng mga nilalang na hindi nila mawari kung bakit. Kaya naglabasa na ang anim na mga nilalang na may bitbit na mga matatalas na mga armas. Kahalintulad din ang kasuotan at maskara ng mga ito doon sa mga nilalang na nakakalaban ni Gabriel. Galit na galit na umuungol ang mga ito dahil sa ginawa ni Lucas sa kanila. Agad na wika ng isa doon sa anim.
Ang lakas ng loob mo para gawin mo ang mga usal na iyan. Pagbabayaran mo ito ng iyong buhay. Nagtatanong ka kung ano ang kailangan namin sa inyo. Buhay ninyong dalawa ang kailangan namin. Matapos ang pagkawikang iyon ng nilalang, agara na gumawa ang mga ito ng mga usal para sana ipako itong si Lucas. Ngunit umihip lamang sa hangin itong si Lucas kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Biglang nakontra at nabaliwala ang mga ginagawang usal ng mga nilalang na nagiging dahilan para sugurin na ito ni Lucas ng walang pag-alinlangan. Sapat na kasi ang kanyang narinig para patayin niya ang lahat ng mga ito. Dahil kung totoong buhay nila ang pakay ng mga ito, mas nakakabuting maunahan niya ang mga ito sa pagpatay. Sa bilis ng ginawa nitong si Lucas, agad na nakalapit ito doon sa mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat sa ginawa nitong si Lucas. Nahugot na din ito ang dalang plumingko at agad na inaasinta ng mga pagtarak ang mga kalabang nilalang. Sunod-sunod iyon na nagiging dahilan para magpulasan ang lahat ng mga ito. Ngunit dahil sa bilis at patuloy na pag-atake nitong si Lucas, natamaan niya ang isa sa mga ito sa may bandang likuran at muli pa itong inundayan ng saksak nitong si Lucas na nagiging dahilan para tuluyan itong matumba sa lupa at mangingisay. Dahil nagpupulasan pa ang mga nilalang para makaiwas sa mga pag-atake ni Lucas, naabot pa nitong si Lucas ang isa at nahagip niya ito sa may liig. Sobrang nagulat kasi ang mga nilalang na ito sa kakaibang bilis nitong si Lucas. Hindi nila inaasahan na bukod sa may karunungan ito sa mga usal, mabilis din itong kumilos na hirap silang makita ang mga ito. Muling kumilos na ang mga ito, ngunit sa mga pagkakataon na ito, inaatake na nila ng sabay itong si Lucas. Pinagtutulungan na nila itong pinaghahampas gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas. Ngunit wala sa hinagap nitong si Lucas ang umatras sa bakbakan. Mas gusto pa niya ang mga ganito na harap-harapan na labanan. Sinangga ni Lucas ang sunod-sunod na mga pag-atake ng mga ito at pagkatapos muling umulos ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang plumingko. Dalawa agad ang kanyang nasugatan at nang muling itarak niya ang kanyang armas, tumama ito sa liig ng isa na nagiging dahilan para mapapalahaw na lamang ito habang agaran na bumagsak sa lupa. Sa lalim ng tamang iyon, sumirit pa nga ang mga dugo galing sa sugat nito sa may liig.
Patapos na mapatay iyon nitong si Lucas, hindi pa ito tapos sa pagwawala. Agad na muling umigpaw ito kasabay ng pagdaluhong doon sa isa na nahawakan niya agad sa may liig. Hindi na iyon pinakawalan pa ni Lucas na walang pagdadalawang isip na agad na hiniwa nito ang liig na nagiging sanhi ng agaran nitong kamatayan. Matapos iyon, isinunod pa niya ang dalawang natitirang mga kalaban. Ngunit hindi niya pinatay ang isa sa mga ito. Kailangan kasi ni Lucas na mapag-alaman kung sino ang may kagagawan sa lahat ng mga ito, kung sino ang nag-utos sa mga nilalang na ito para sila ay mapatay. Matapos na mapatay ang lima at magawa ng paraan para mawala ng malay ang isa at mahuli, agad niyang dinala ito doon sa loob ng kubo. Saktong dating din itong si Gabriel doon sa kubo para sana ipaalam sa ama ang mga pangyayaring iyon at maireport na nila ang mga ito doon sa may-ari ng resort na kanilang kinaroroonan. Ngunit agad na pinigilan ito ni Lucas. Wika nitong si Lucas sa kanyang anak. Huwag na muna, Gabriel. Masama ang hinala ko sa mga pangyayaring ito. Tingnan mo doon sa sentro. Mukhang wala man lamang ang nakakaalam sa nangyayari dito sa atin. At wala man lamang na nagagawi dito sa ating kinaroroonang lugar. At nasaan na sina Rosa at ang kambal. Agad naman nasagot nitong si Gabriel na wala doon itong si Rosa at tulad niya, inaatake din siya ng mga nilalang. Wika nitong si Lucas sa kanyang anak. Kailangan natin na mapaamin ang isang ito, Gabriel. At pagkatapos, kailangan din natin na hanapin si Rosa. Masama ang hinala ko sa kanilang biglaang pagkawala doon sa unahan. Baka nabiktima na sila ng mga ito. Ngunit batid kong malakas ang mga batang paslit na iyon. Gayunpaman, kailangan pa rin natin na subukan na hanapin ang mga ito doon sa may kakahuyan. Matapos ang mga iyon, lumabas muna ang dalawa sa kanilang mga kubo at iniligpit nila ang mga bangkay para mas maalarma ang lahat, lalong-lalo na ang nag-utos sa mga nilalang na ito para sila ay iligpit. Pinaanod nila sa sapa ang lahat ng mga bangkay na napatay nila. Pagkatapos agad nilang binuhusan ng malamig na tubig ang nahuli nilang nilalang. Tinanggalan na din nila ito ng maskara para makikilala na. Agad na napansin ng mag-ama ang kakaibang hitsura nito na nangingitim na ang ilalim ng mga mata at ang labi.
Pagkatapos nang magising na ito, ngumisi lamang ito sa kanila. Nagsisimulang magtatanong na itong si Lucas. Ginawa nila ang lahat para magsalita ito. Binusala nila ang bibig at pinahirapan. Hiniwa din nila ang balat ng nilalang. Ngunit talagang ayaw nitong magsalita. Kaya wika nitong si Gabriel sa kanyang ama. Patayin na natin ang isang ito, ama. Wala itong pakinabang. Kailangan pa natin na sundan at hanapin si Tia Rosa. Baka kung napaano ng mga iyon. May mga karunungan ang mga nilalang na ito sa mga usal. Kaya hindi imposibleng nahuli si Tia Rosa at ang mga batang paslit. Mabilis naman na sinang-ayunan ni Lucas ang sinasabi ni Gabriel at walang pagdadalawang isip na ginilitan niya sa liig ang nabihag nilang nilalang. At matapos na malinis ang mga nagkalat na mga dugo, itinapon nila ito sa ilog at pagkatapos sabay nang naglalakad ang mag-ama papunta doon sa unahang bahagi ng ilog para sundan na nila sina Rosa at ang dalawang mga batang paslit na sina Abu at Akiko.